Tingnan natin ang Revelation chapter 2 verse 17. Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng, ano? Nakatagong mana. At siya'y bibigyan ko ng isang batong puti, at sa ibabaw ng bato ay may nakasulat na isang bagong pangalan, na walang nakakaalam, kundi ang tumatanggap. Ang kailangan nating bigyang pansin dito ay, sino ang nagbibigay sa atin ng nakatagong mana? Basahin nating mabuti ang verse 17. Ang may pandinig ay makinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng nakatagong mana. Hindi ba nito ibig sabihin na ang Diyos ang magbabahagi ng nakatagong mana sa buong sangkatauhan? Kung gayon, dapat nating hanapin ang siyang nagbigay sa atin ng nakatagong mana, tama? Anong katotohanan ang tinatag ni Jesus patungkol sa mana? Ito ay ang katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan. Sa makatuwid, dapat nating hintayin at hanapin ang siyang nagbibigay sa sangkatauhan ng katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan. Gayunman, matapos pumarito si Jesus sa lupa 2,000 taong nakalilipas at umakyat sa langit, ang simbahan ay labis na nagdusa dahil sa pag-uusig ng Roma. Sa huli, ang lahat ng katotohanang tinuro ni Jesus ay naglaho sa lupa. Ang araw ng Sabbath ay nabago sa linggong pagsamba, ang Paskwa ay inalis, at sa halip nito ay dinagdag ang Pasko. Bilang resulta, ang lupa ay naging isang madilim na mundo, kung saan walang katotohanan. Kaya sinabi ng Diyos na muli siyang darating sa lupang ito sa laman. Tingnan natin ang Hebrews chapter 9 verse 27. At yamang itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ay ang paghuhukom, ay gayon din naman si Kristo, na inihandog na minsan upang dalhin ang mga kasalanan ng marami, ay magpapakita sa ikalawang pagkakataon, hindi upang harapin ang kasalanan, kundi upang iligtas ang mga sabik na naghihintay sa Kanya. 2,000 taong nakalilipas, pumalo pa si Jesus na nasa laman, at nagkaroon ng parehong anyo gaya ng sa natin. Gayunman, ang mga tao ay hindi naniwala kay Jesus, kundi tumanggi sa Kanya noong una niyang pagdating. Gayunman, ipinangako ni Kristo na darating siya sa laman sa ikalawang pagkakataon. Paano niyo makikilala ang ikalawang pagdating na Kristo? Sa kanyang ikalawang pagdating, darating din siya daladala ang katotohanan ng buhay, ang Paskwa, na siyang katotohanan ng nakatagong mana.
Kung gayon, dapat nating isaisip na, sino ang nagbigay sa atin ng katotohanan ng mana, para akayin tayo sa espiritual na Kanaan, ang kaharian ng langit? Sino siya? Sino ang nagbigay sa atin ng katotohanan ng Paskwa ng Bagong Tipan? Si Kristo Ahnsahnghong ay pumarito sa lupa, at nagbunyag ng katotohanan ng Paskwa na nakatago sa loob ng 1,600 taon. Sa pamamagitan ng katotohanan ito, inaakay niya tayo tungo sa walang hanggang kaharian ng langit. Umaasa ako na tayong lahat ay makakatanggap ng patnubay mula kay Kristo, para makapasok tayo sa walang hanggang kaharian ng langit. Higit pa rito, masipag nating ipangaral ang katotohanan ito sa maraming tao.